Nadagdagan pa ang mga lumantad na biktima umano ng pang-aabuso ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng pambansang pulisya, sa loob ng 16 na araw na operasyon sa paghahain ng arrest warrant kay Quiboloy sa loob ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound ay may mga biktimang humingi ng tulong sa PNP. Sinabi naman ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil na ibinunyag ng mga biktima ang kanilang nakakikilabot na karanasan na nakita ng tinatawag na alarming pattern ng pang-abuso. Mismong mga magulang umano ng mga inabuso ni Quiboloy ang nagsumbong sa mga pulis. Kabilang sa mga napaulat na biktima ng pang-abuso ang isang 12 taong gulang na batang babae na mula umano sa piling grupo ng mga babae na ang tawag ay pastoral o yung mga nasa inner circle ni Quiboloy. Sa ngayon, nagpapatuloy umano ang kanilang documentation, ganoon din ang kanilang investigasyon sa mga naturang biktima para matukoy ang